Ako ang siyang nakatingin sa iyo kapag walang ibang nakakakita. Kapag ang mga luha mo ay bumabagsak sa katahimikan ng madaling araw, naririnig ko ito. Kapag ang bigat ng responsibilidad ay nagpapatanong sa iyo kung sapat pa ba ang iyong lakas, lumalapit ako na may mga di nakikitang kamay upang ikaw ay alalayan. Minamahal kong anak, hindi ka nakalimutan. Bawat detalye ng iyong buhay ay kilala ko, pati na ang maliliit na labanan, yaong mga tinatago mo kahit sa sarili mo. Trabaho, pagiging ina, pag-aaral, ang mabangis na pag-usig sa sarili, lahat ng ito ay mahalaga. Walang maliit kapag ito ay sumasakit sa puso mo. May tahimik na lakas sa loob mo. Ngunit kahit ang malalakas ay napapagod. At alam kong nararamdaman mo ito. Mga araw na pagod ka pa rin kahit nakatulog ka na. Mga sandaling pakiramdam mo ay nabigo ka, kahit ibinigay mo na ang lahat. Inaasahan mong maging perpekto sa trabaho, naroon sa mga anak, mahusay sa pag-aaral, ngunit pakiramdam mo ay kulang pa rin. Ang tawag mong kahinaan, ang tawag ko ay pagkatao. At sa iyong pagiging tao, naroon ang abot ng aking biyaya. Nakita kita kahapon, nang pinilit mong manatiling kalmado sa kabila ng hindi makatarungang puna. Nakita ko kung paano mo pinigil ang luha para di mag-alala ang iba. Napansin ko nang gusto mong maglaho sandali para lang makahinga ng payapa. At sinasabi ko sa iyo, nandoon ako. Hindi ka mahina, ikaw ay matapang. Kahit sugatan ang puso mo, pinili mong magpatuloy. Iyan ang kabayanihan, kahit walang pumapalakpak. May digmaang hindi nakikita na nangyayari sa loob mo. Ang boses ng pag-usig sa sarili na laging may paninisi, at ang katahimikan ng iyong espiritu na naghahangad ng pahinga. Ngunit, anak, makinig kang mabuti. Hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano para mahalin. Tanggap ka na ng lubusan. Hindi ka nakabase sa kung ano ang nagagawa mo o hindi, kundi sa kung sino ka, at ikaw ay akin. Pinili na kita bago ka pa natutong magsalita, bago mo pa natutunang husgahan ang sarili. Ang mga munting laban na ito sa pagod ng araw-araw ay hindi maliit para sa akin. Ang pagod ng isipan pagkatapos ng isang buong araw na trabaho, ang guilt dahil hindi mo kayang pagsabayin ang pagiging ina at ang pag-aaral sa gabi. Nakikita ko ang lahat ng ito. At bawat isa sa mga laban na iyon ay panalanging walang salita. Hindi ito lingid sa langit. Ang iyong pagsusumikap ay banal. Ang tahimik mong pag-aalay ay ipinagdiriwang sa mga lugar na di mo pa nararating. Pinipilit mong kayanin ang lahat kasi mahal mo. Kasi may malasakit ka. Pero hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. Bitawan mo.
Payagan mong tumanggap ng tulong, kahit sa pakiramdam mo ay kahinaan ito. Ang pagiging marupok ay hindi kawalan ng lakas, ito ay pagbubukas ng daan para sa himala. At kailangan mo ng himala, hindi ba? Paparating na sila. Minsan sa anyo ng pahinga. Minsan bilang kasagutan. Minsan bilang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Napansin mo na bang mas mataas ang pamantayan mo sa sarili kaysa sa iba? Napansin mo ba kung gaano ka kadaling magpatawad sa iba pero napakahigpit mo sa sarili mo? Ayaw ng Ama na mabuhay kang ganyan. Gusto niyang makita mo ang sarili mo sa paningin niya. Mga matang nakakakita ng kagandahan kahit sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat para maging karapat-dapat sa pag-ibig. Maging ikaw lang. Mabuhay ka lang. Huwag mong isipin na kailangan kayanin mo ang lahat para mapansin o pahalagahan. Nakikita ko ang halaga mo kahit simpleng paghinga lang ang nagagawa mo. Higit ka pa sa mga natapos na gawain. Higit ka pa sa listahan ng mga dapat gawin. Isa kang hininga mula sa langit na nasa lupa. At kapag sinasabi ng isip mong huli ka na, sinasabi ko, nasa tamang oras ka ng aking biyaya. Hindi kailanman nahuhuli ang langit. May mga oras na ang katahimikan ay parang pabigat, na para bang malayo ang Diyos. Pero sa katahimikang iyon, siya ang pinakamalapit. Siya ay bumubulong habang nagmamaneho ka, habang naglilinis ng bahay, habang pilit kang nag-aaral, kahit pagod na ang mga mata mo. Pakinggan mo, hindi ka nag-iisa. Kailanma'y hindi. Ang mga panalanging sinasambit mo habang nagtitiklop ng labada o gumagawa ng gatas ay kapantay ng mga panalangin sa dambana. At kapag naramdaman mong napakaliit mo sa harap ng malalaking hamon ng buhay, alalahanin mo, ako ang Diyos na may malasakit sa maliliit mong laban. Hindi lang ang malalaking tagumpay ang pinapansin ko, kundi ang pusong patuloy na umiibig kahit pagod na. Ang maliliit mong tagumpay, tulad ng pagngiti sa gitna ng sakit o ang pagbangon mula sa kama kahit gusto mong sumuko, yan ay dakila sa akin. Anak, ang langit ay kumikilos para sa iyo. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil may mga pangako ako. Hindi palaging magiging mabigat ang iyong landas. Darating ang panahon ng gaan. Ang lahat ng tila magulong gawain at pangungonsensyang gayon ay magiging patutuo bukas ng biyaya at tagumpay. At pagdating ng araw na iyon, alalahanin mo ang gayon, at maunawaan mong hindi ka kailanman pinabayaan. Kaya, huminga ka. Gayon, iyon lang.
Huminga at alamin, nandito ako. Inaalagaan kita, kahit hindi mo napapansin. At kahit mukhang maliit ang mga laban mo sa paningin ng iba, sa akin, sila ay mahalaga. Dahil mahalaga ka. At hindi ko inaalis ang tingin ko sa iyo, kahit isang saglit. Napansin mo ba kung paano ka hinihiling ng mundo na palaging ayos ka lang, na para bang ang mapagod ay kasalanan? Ngunit ako ay nakakakita lampas sa mga ngiting isinusuot mo, para huwag mag-alala ang iba. Nakikita ko ang babaeng pilit binabalanse ang lahat, kahit ang loob niya ay gustong gumuho. Anak, hindi ka tinawag para lang mabuhay na parang nasa digmaan araw-araw. May lugar na kapahingahan na hindi nakadepende sa sitwasyon, at ako ang umaakay sa iyo patungo roon. May liwanag sa loob mo na kahit ang pinakamadilim na araw ay hindi kayang patayin. Kahit hindi mo ito nakikita, nariyan ito, nakatago sa maliliit na pagpiling magmahal, sa mga kilos na pag-aalaga, sa araw-araw na pagsisikap na magpatuloy. Isa kang kandilang patuloy na nagliliwanag kahit nilalabanan ng hangin. At sa bawat pagkakataong pinipili mong huwag sumuko, ang langit ay kumikilos pabor sa iyo. Huwag mong maliitin ang dala mong kayamanan sa puso. Alam kong madalas mong iniisip na napakaliit ng iyong pananampalataya para makagalaw ng bundok. Ngunit may sikreto ako. Ang mga bundok ay unang gumagalaw sa puso. At kumikilos ako sa loob mo, kahit akala mo'y walang nangyayari. Bawat bulong ng panalangin, bawat luha sa katahimikan ng banyo, mga binhi iyon sa hindi nakikita. At sa hindi nakikita, nak, doon ipinapanganak ang mga himala. Humihiling ka ng mga palatandaan, hindi ba? Tinitingnan mo ang langit, ang mga coincidence, ang mga paulit-ulit na numero sa orasan. Pero ang pinakamalinaw na senyales ay nararamdaman mo tuwing ako'y nangungusap, ang biglaang kapayapaan, ang kilabot na walang dahilan, ang pakiramdam na may yumakap kahit mag-isa ka, ako iyon. Nagsasalita ako sa pagitan ng araw-araw mong karanasan, sapagkat nais kitang abutin kahit sa gitna ng iyong pagkaabala. Alam ko ang mga pangakong binitiwan sa iyo, pero hindi tinupad. Alam ko kung paanong tinuruan ka nitong laging umasa sa kabiguan. Pero anak, hindi ako tulad nila. Hindi ako nagbabago. Kung ipinangako kong may kapahingahan, ito'y darating.
Kung sinabi kong may kagalingan, ito ay ibibigay. Hindi nagkakamali ang aking oras, kahit parang mabagal ito. Hindi ka nakalimutan sa pila ng mga himala. Kahit sa katahimikan, kumikilos ang langit. May mga siklong pilit mong tinatapos mag-isa, pero paulit-ulit na bumabalik. Mga lumang sugat na muling sumasakit kapag may nakatama. Kahit iniisip mong naka-move on ka na, may pangyayaring bumabalik lahat. Nauunawaan kita. Ang kagalingan ay hindi laging tuwid ang daan. Ngunit sinasabi ko, ikaw ay nasa proseso, at ang proseso mismo ay himala. Bawat nalalaglag na patong, bawat sakit na unti-unting nawawala, ay hakbang palapit sa kalayaang inihanda ko para sa iyo. Hindi mo kailangang matakot ipakitang nasasaktan ka. Hindi ako natitinag sa iyong kahinaan. Ang iyong mga tanong ay hindi ako tinataboy. Sa katunayan, sa bawat pagkakataong pinipili mong maging totoo, doon ako mas malayang nakakakilos. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara sa harap ko. Dito, maaari kang huminga. Maaari mong sabihin hindi mo na kaya. Kahit walang salitang lumalabas, naiintindihan ko ang katahimikang puno ng sakit. Napansin mo bang palagi kang malakas para sa iba, pero bihirang may mag-alaga sa iyo? Gayon, anak, nais kong ako naman ang maging tagapangalaga mo. Maging kanlungan mo, iyong lihim na lakas, ang matibay mong sandigan. Habang inalagaan mo ang lahat, ako ang mag-aalaga sa iyo. Habang sinusubukan mong kontrolin ang lahat, naisulat ko na ang mga daan. Kailangan mo lamang magtiwala. Isang hakbang sa bawat araw, at nariyan ako sa bawat isa. Ang bigat na nararamdaman mong parang may utang ka sa lahat, hindi iyan galing sa akin. Iyan ay pasang ipinataw ng mundo. Hindi ko kailanman inilagay sa balikat mo. Ang aking tinig ay hindi nagpapabigat, ito ay nagpapalaya. Ang aking presensya ay hindi nakakapagod, ito ay nagpapahinga. Kung may bagay na sumisipsip ng iyong lakas hanggang nakakalimutan mo na kung sino ka, tandaan mo, hindi iyon mula sa akin. Nandito ako upang ipaalala ang iyong halaga, hindi upang dagdagan ang iyong sakit. Darating ang araw na titingnan mo ang panahong ito na may pasasalamat. Hindi dahil ito ay madali, kundi dahil ito ay mahalaga. Sa gitna ng pagod at pakikibaka, dito mo nakilala ang tunay mong sarili. Sa tuyong lupang ito lumalim ang iyong ugat. Lumago ka sa lugar na hindi nakikita. At ang mga tumutubo sa tagong lugar, namumukadkad ng may lakas. May mga bulaklak nang malapit bumuka, kahit sa kasalukuyan ay tila madilim ang paligid.
Alam kong minsan nararamdaman mong walang ganap na nakakaintindi sa iyo. May uri ng kalungkutan na kahit libong salita ay hindi sapat upang ipaliwanag. Pero ako ay nakakaunawa. Ako lang ang nakakaalam ng bawat detalye, mga di nasabing iniisip, mga alaala na masakit pa rin. Hindi mo na kailangang magsalita, alam ko na. At sa kabila ng lahat, pinili pa rin kita, minahal pa rin kita, at patuloy akong tumatawag sa iyo na lumapit. Ang pinagdaraanan mong gayon ay hindi wakas, hindi parusa, hindi paghahuli. Bahagi ito ng pagtatayo. Bawat luha ay itinatala. Bawat tahimik na pagsusumikap ay ginagantimpalaan sa langit. Hindi ka invisible. At kahit hindi nila nakikita kung gaano kabigat ang pasan mo, ako ay nakakakita. At malapit na nating buksan ang bagong pahina. Huwag mong isasara ang aklat. Ang pinakamaganda ay paparating pa. Minamahal kong anak, salamat sa iyong pananatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito. Para sa iyo ang bawat salitang ibinulong, tulad ng yakap mula sa langit para sa pagod mong puso. Alam ko kung gaano kabigat ang iyong paglalakbay, ngunit may dangal sa pagpapatuloy kahit gusto mo nang sumuko. Naway bawat linya ng mensaheng ito ay maging balsamo sa pinakamasakit mong sugat. Hindi ka nag-iisa, kailanma'y hindi. May hukbo ng mga anghel na itinalaga upang alagaan ka sa bawat detalye ng iyong buhay. Gayon, kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, kung may nagliyab sa loob mo bilang kumpirmasyon mula sa Diyos, isulat sa mga komento: "Lumalaban ang Diyos sa aking panig." Ang linyang ito ay hindi lang sagot. Ito ay selyo ng propesya sa iyong buhay. Isang kilos ng pananampalataya na nagpapakilos sa mundo ng espiritu. Ipagpahayag mo ito ng may kapangyarihan bilang isang anak ng langit. At kung ang salitang ito ay tumagos sa iyong puso, sumama ka sa amin. Mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang susunod na mga mensahe. Bawat nilalaman dito ay inihahanda ng may panalangin, malasakit, at banal na direksyon para sa mga babaeng katulad mo na naghahangad ng kagalingan, kalakasan, at paalala kung gaano sila kamahal ng Diyos. Maglakbay tayong magkakasama, at napakarami pa ang naghihintay. Ikaw ay bahagi ng misyong ito. Mahal ka at kailanma'y hindi nag-iisa.